Aba! Ay, hindi natigil! Ay, hila, hila!
Boy, takas! Nahuli namin. Tatakas na naman.
Walang kadala-dala. Sige, kadena!
Sige, diyan ka.
Kala mo makakalusot ka, ha?
Mananawa kayo ng kauhuli sa akin.
Sige. Pagkadena niyan, daling kagad sa bus.
Yes, sir.
Kala nyo.
Bilib ako sa'yo, Boy Takas. Wala kang kakupas-kupas.
<laughs> Wala ka din naman kadala-dala eh, no?
<laughs> Mananawa sila ng kauhuli sa akin.
<laughs> Galing mo.
Siya nga pala, Boy. Baka maubusan na ako ng oras. Magpapaalam na ako sa'yo. Mahaba rin pinagsamahan natin eh. Lalaya na ako bukas eh.
Ano? Lalaya ka na?
Yes, Boy.
<laughs> Hindi pwede yan. Sama ako. <laughs> Kailan?
Bukas.
O bakit pagpapabukas mo pa? Ngayon na! Time is gold!
Oh! Oh, ano ba nangyayari?
<laughs> Dali, sakay! Please!
Wow! Ano ba na ito?
Boy, boy, boy.
Ay, ay, oh, oh, oh!
Boy, boy, boy. Mabunos dili ka, boy.
Ano ba?
Boy, boy.
Tumatakas habulin! Mga walang hiya kayo, bakit mo pinakawalan? Halika, dali! Habulin natin! Dali! Oh, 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 ano ba? Ako'y kantahan naman!
Walang awa, lalaya na ako eh.
Bilisan mo! Paspas! Oh, oh, oh.
Sige, habol!
Lalaya na ako bukas, dadamay pa.
Mga walang hiya kayo! Aabutan din namin kayo!
Bakit ako sinama?
Sige, habol!
Kayo pinapalis pa ako.
Sige!
Patamaan mo!
Ano ginagawa niyo, sir?
Ibaba niyo ako rito!
Sir, hinabol tayo!
Ha? Bilisan mo! Baka abutin tayo!
Bilisan mo!
Kayo!
Sige, habulin! Okay!
Habulin niyo! Habulin! Mapagkatay!
<laughs> Sige, kapit kayo!
Boy, Takas, bumalik na tayo.
Mapunta na tayo sa langit!
Sumuko na tayo.
<laughs>
Bukas na ako lalaya eh. Boy.
Yan po, sir. Yan ang jeep na ginamit nila nung pumuga sila. Hanapin niyo, dali! Baka nasa paligid lang yung mga yan!
Ano kaya yung mga loko niyo?
Responsibilidad mo yan, Sargento.
Yes, sir.
Kailangan mahuli mo agad sila.
Yes, sir.
Kung hindi mo sila mahuhuli, matatanggal ka sa serbisyo. At magkakakaso ka pa. Makukulong ka. Hanapin niyo sila!
Hanapin niyo yung mga walang yang yan!
Ah. Patawarin mo na naman yon. Jack, alam kong may binulong sa iyo si Amante bago siya mamatay tungkol doon sa 20 milyon.
O, ano ngayon?
Alam ko kung saan simbahan.
Alam mo? Saan?
Sabihin mo muna yung mismong lugar.
Hindi! Sabihin mo muna yung simbahan.
Hindi, sabihin mo muna yung mismong lugar.
Hindi!
Oh, ano yung lugar ang pinag-uusapan nyo?
Itong lugar natin, talagang mayaman tayo sa kalikasan.
Oh, <laughs> mabuti yan.
<laughs>
Okay. <laughs>
Mga pulis! Mga pulis! Susuko na ako!
Hindi! Hindi!
Susuko na ako!
Ay, paano yung 10 milyon ko? Tini tayo, tini!
Ano ba? Ang babagal niyo! Nauna pa ako rito! Walang hiya kayo pagka nagkataon, tanggal na ako sa trabaho, makukulong pa ako! Kaya't hindi ako titigil hanggat di nahuhuli mga taas na yan!
Oh, ibon. <laughs> Yaman ng kalikasan. Laman din ng tiyan. <laughs> Sayang din to.
Ibon?
Babarilin!
Alis!
Babarilin nila yung ibon!
Ay, alis yan!
Layas!
Alis yan!
Paputokan niyo! Ang galing naman umilag ng ibon na yan! Isabog ba yung baril niyo?
Asintado din ang mga iyon, ano?
Pambihirang buhay ito. Lalaya na ako bukas. Ngayon, bumigat pa kasalanan ko.
Eh, swerte nga tayo eh. May pagkakataon tayong makuha yung kayamanan.
Hoy, anong kayamanan?
Boy, ang ibig sabihin ni Popoy, ang kalikasan ay kayamanan. Kaya kailangan ingatan.
Mabuti yan. Tama yan. Mabuti yan.
At saka dapat naman eh magpalit tayo. Ay hindi tayo makakalayo ng ganun itsura natin eh.
Eh, saan naman tayo kukuha?
Ay di mangharang tayo.
O ano? Madadagdagan na naman ang kaso ko. Ambush yan, ambush.
Hindi, hindi. Haharangan natin at nang makakuha tayo ng damit. Iyon.
Sa paano paraan?
Isa sa atin, hihiga sa gitna ng kalye. Kunyari magpapasagasa. O di titigil ang mga iyon.
Hoy, hoy, hoy. Bakit sa akin kayo nakatingin? Labas ako dyan.
Ang bihira ka naman, boy. Oh. Pati ba naman sa pilian tumatakas ka?
Abay, imposible. Ako nasa gitna eh. Kaya isa sa inyo nasa dulo, ang dumapa dyan. Kaya problema niyo yung dalawa yan.
Aba, eh di ikaw na naman pare.
Teka, teka, ba't ako na naman? Ang mabuti pa, daanin natin ang pagpili sa isang paraang maginoo at kagalang-galang.
Paano?
Jack and Poy. Uy!
Jack and Poy lang pala rin naman. Kagalang-galang po.
Mo talaga, Jack. Dapat kasi pitik bulag ang pinili ko eh. Ay. Ano, wala pa ba?
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Aba! Ay, hindi natigil! Ay, hila, hila!
Ay, ko, aray ko. Ayaw na yun. Walang gagawin. Papatayin ko yan. Dyan.
Yan, yan! Tumigil! Tumigil! Dali!
Aray, aray, aray.
Ikaw talagang Bisaya ka? Bakit mo binangga?
Eh, lumiko ako, mayroon akong inilagan.
Paano ang labas natin?
Oo nga naman.
Ay, naka-custom ka mo? Lalabas din ka mo?
Kalalabas nga lang namin eh.
Sino driver nito?
Siya. Ako.
Lagyan kayo ah. Kayong tatlo, muntik nyo na akong patayin ah. Sige, hubadin nyo yung mga uniforme nyo. Hubad! Aba, hindi kayo natatakot? Oh, Mepi.
May numero.
May kadena!
Oh!
Huy!
Eh, Jack, ano ba naman gagawin natin din eh? Eh, nangangamoy na eh.
Eh kahit nung buhay yan, nangangamoy na ngayon pa. Wala na tayong magagawa. Magkakabit tayong tatlo eh.
Eh, pukpukin kaya natin ang bato.
Eh kahit maghapon ka magpupukpok dyan, Popoy, eh walang mangyayari, bakal yan eh.
Pambihira naman rin si Boy Takas eh. Patay na ibinigyan pa kami ng problema.
Bakit?
Natunog ang tadyang. Ano ba, aray? Nakaw! Kadami susi na rin ah. Oh. Oh, ano ba aray? Pagkadami ba? Oh. Oh. Oh.
Talo pa magkakaba nito eh.
Oh. Ano ba aray? Oh, dami ah. May lagari pa. Ay, aray.
Bagay na bagay sa kanya, oh. Oh.
Jack.
Ay!
Ay, iwanan naman natin yan. Ay, matindi lang ang amoy niyan eh. Dito na lang yan.
Tulungan mo muna ako, tulungan mo ako. Ikaw talaga kahit minsan wala kang puso eh. Dalhin muna natin siya sa bayan na magkaroon naman ng disenteng libing tong taon to.
Ay, saan naman natin sasakay yan? Huwag mo naman sabihin bibit-bitin ko na naman yan.
Pambihira ko, kahit ganyan si Boy Takas, tao pa rin yan. Akong bahala. Aba, ayun swerte oh.
Oy. <laughs> Ah? Aba. Yan, may sasakyan ka na.
Boy.
Takbo! Dali!
Ayan na, Katipunan! Ayan na! Ayan na, Katipunan! Dali! Dali mo! Ayan na sila! Ayan na! Buong Katipunan, nandiyan na! Dali! Ayan na si Bonifacio, si Del Pilar. Ayan, tama pa si Aguinaldo. Pati si Mabini, sumama na rin. Ay! Ay! Ah!
Oh! Oh! Nasaan ang kalabaw? Nasaan? Ayan!
Kasama ako! Kasama ako! Kasama ako! Ate, huwag ka na sumama. May iba na siya kasama.
Jack! Jack, saan ka ba naman pupunta?
Susuko na ako, Popoy.
Ano?
Tingnan mo, Popoy. Patay na si Boy Takas.
Ah.
Wala na tayong alibay. Wala na tayong dahilan. Pag hindi tayo natagpuan ng mga otoridad, ibig sabihin nun tinuloy natin ang pagtakas. Kaya...
Eh, paano naman yung 20 million? Hindi ba kukunin natin yung pera? 50-50 tayo.
Alam mo, Teddy Bird, Popoy, walang halaga sa akin ang pera. Ang importante sa akin ay kalayaan. At alam ko, pag sumuko ako ngayon, paniniwalaan nilang talagang wala akong kasalanan.
Asya, sige. Di sabihin mo na lang yung mismong lugar sa simbahan at ako na lang kukuha.
Ano ka? Siniswerte ka? Total, alam mo naman yung simbahan. Di halughugin mo na lang kung saan doon.
Pagkadamot naman na rin, ah. Asya, sige, diyan ka na.
Sandali lang, Popoy. Ito ang tandaan mo. Ang pagsuko ay tanda ng tunay na pagkalalaki. Tandaan mo yan.
Lalaki? Sige, pakialam ko dyan.
Tatang! Tatang, saan ang munisipyo? Tatang, saan ang munisipyo saan? Tatang! <laughs> Tatang, nanang, nasaan kaya ang sementeryo? Na!
Itay! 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 Pinatay mo tatay ko!
Sasabit na naman yata ako.
Pinatay mo tatay ko! Pinatay mo tatay ko!
Hindi ko pinapatay. Wala akong kasalanan.
Pinatay mo tatay ko!
Naghihingalo pa lang ho yan.
Itay! Pinatay mo tatay ko!
Hindi ho, wala akong kasalanan.
Pinatay mo!
Hindi sabi. Sabit na naman. Double murder pa.
Ano ba naman nangyayari sa buhay ko? Bobay! Hindi na ako susuko! Ayoko na! Sasama ako sa'yo! Bye-bye! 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 Ay, hintayin mo ako, Bye-bye! Hindi na ako susuko, Bye-bye! Bye-bye! Tumigil na naman kayo! Ay! Nakaka-20 kilometro na ako! Bye! Bye! Bye-bye! Mahuhulog ako!